Kung gusto, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa korupsyon, tingnan nila yung uh, buong budget ng twenty twenty-four at ng twenty twenty-five. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanko doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang, hindi lang flood control, lahat.
V P, ah, ngayon lang eh, nagdemanda si Yorme, Mayor Isko, kay Congressman Chua regarding sa mga flood control.
Mm-hmm.
What's your opinion at saka would you encourage other mayors na idemanda yung mga congressman nila na merong mga palpak o ghost project?
Yes, oo. Ah, trabaho ng ano yun, trabaho ng Commission on Audit na mag-imbestiga ah, kung meron silang makita na anomalya sa mga projects, no? So based on their audit ah, or based on investigation sa D P W H, kung o kung hindi man dahil sila yung uh, iniimbestigahan based on uh, N B I or uh, special committee ng D O J na mag-imbestiga, dapat talaga pagpanagutin uh, yung mga public officials at yung mga contractors ng ghost projects at ng substandard uh, projects dahil delikado yon uh, sa mga mamamayan. At saka, huwag tayo tumigil sa flood control projects dahil noong twenty twenty-three, twenty twenty-four, noong twenty twenty-four, last year, nagsabi na ako, sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives, pero walang nag-react. Eh hanggang ngayon, walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga. Hindi lang naman flood control eh. So, kung gusto, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa korupsyon, tingnan nila yung uh, buong budget ng twenty twenty-four at ng twenty twenty-five. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanko doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang, hindi lang flood control, lahat.
Since ma'am you have a, ano, ah, information dun sa dati kayong DepEd Secretary, are you willing to appear sa Senate hearing ni Marcoleta para ibulgar itong mga humingi sa inyo noon ng proyek ng ah, parte sa DepEd?
Hindi naman sila humingi ng parte sa amin eh. Kasi diretso nilang kinuha yung budget. Diretso nilang kinuha ang school building program, ang S B P, at uh, pinaghati-hatian nila sa loob ng House of Representatives. At diniretso nilang inattach yung listahan nila doon sa G A A version, House version ng G A A. At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of uh, Education, lumabas yun at tinanong yun ni uh, Senator J V Estrada. Pero nung nagsabi kami, uh, at alam yon, alam yon ni B B M, wala naman siya reaction eh. So, kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong uh, investigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si B B M alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam, alam nating lahat kung ano yung anomalya, ano yung korupsyon sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno. Buksan lahat ng investigasyon.